Trisi kuya, kinukuha. Ayaw kong bawasan. Sa fourteen, bahala na kaya.
fourteen daw.
Iwan niyo rin.
Yan,
Dahil lang sabi ko lalapad ko, hindi ako iiwan tagal sa tatay, baka palampat eh.
one forty-two. Nabili na. Pangkatay ng kalabaw.
Pagka tumindot, pumindot ka pa rin sa iyong cellphone, hindi ka makakabili.
Ba, oh.
<laughs>
Oo. Ako pare ko, ano, pag nabili sa amin, hindi ako nabili.
Sa bahay.
Pare, pag ako nabili sa amin, yung cellphone, napatay ko yung cellphone sa bulsa.
Sisira lang ako ah. Bumabasa ang battery.
Gawa ng pagka ang pinindot mo yung cellphone, pinatamaan mo ng one twenty, tatawaran mo ng thirty S S, gagalitan ka ng may-ari.
Ina, magandang umaga mga Talongs T V. Na dito na ulit tayo ngayon sa Lucena Livestock Auction Market. Araw po ng Lunes, uh, June sixteen, twenty twenty-five. Tayo po ay mag-update dito mga presyo ng mga binebenta mga baka at kalabaw dito. At saksihan natin ang tawaran at bilihan dito, kaya sama-sama tayo manood sa video natin sa araw na ito.
Pare, forty-three.
forty-three.
Oo, ilalapat ko sa iyo, forty-three. Pag sa forty pare ay di niya tama.
forty ang tawad.
Sa kwarta yan, gagastos ang pandalong.
Ito binibigay.
Gusto lang na.
Ay, good morning po. <laughs>
Ikaw ba?
Hindi kaya.
Para
Pare matibay. thirty pare, kahit yan ilaban mo ng katay, hindi pare malalak. Ay, ito na pare yan. So, eh, iba pare ang, ha?
iba parang iba para akala ko. Napakalambot, parang mura-mura.
Hindi pare. Iba ang pagkakalabaw sa amin.
Ayan. Ha, ano, alauna ng madaling araw.
Kaya nag-aakit kayo
Tuloy na ang bilihan dito.
Ah, forty-two media, pag hindi kaya pare, pasensya mo na.
Yan, forty-two five.
Kaya hanggang nula, forty-two media.
Mm-hmm.
Hindi, hindi naman pare, sa tingin ko lang naman ay tama nila naman. Hindi ko lang alam pare sa tingin mo.
Tama na rin yun. Yun nga kung dalawang daan sa'yo. Oh, ayaw mo na mauna.
Ako hindi ma...
Taka
Hindi pare. Pag ayaw mo pare ng forty-two, tapos ang pulong. Hanggang nula.
Yan. Ay, binigyan ng forty-two.
forty-two lang.
Yan, sinagad na.
forty-two lang pare.
forty-two lang daw.
Tama na po.
Hindi mo, hanggang nula. Hanggang forty-two lang. Oh, pare. Sabi mo ay suka, yung akin naman ay tuyo. Ay talagang nasa ilalim ng suka.
<laughs>
Nasa ibabaw ng tuyo.
Lagyan nyo na yung sibuyas bawang. Oo, hindi na nakabutin ko.
Dalawan, dalawang libong diferensya.
Ngayon.
Ay talaga, tunay. Pagka tumindot, pumindot ka pa rin sa iyong cellphone, hindi ka makakabili.
Ba, oh.
<laughs>
Oo. Ako pare ko, ano, pag nabili sa amin, hindi ako nabili.
Sa bahay.
Pare, pag ako nabili sa amin, yung cellphone, napatay ko yung cellphone sa bulsa.
Sisira lang ako ah. Bumabasa ang battery.
Gawa ng pagka ang pinindot mo yung cellphone, pinatamaan mo ng one twenty, tatawaran mo ng thirty S S, gagalitan ka ng may-ari.
Pinapindot din ang kanya.
Eh, hindi napindot, eh, inabasi ay, yung gayong hayop nabili sa amin ng gayon, ibabalik bibili mo ng gayon sa amin. Oo nga, bibili ko ng sala.
Ang ganda ng palang huli, mataba, kalabaw.
Hindi pare, hanggang forty-two lang.
<laughs>
Huwag na pare. Hindi, hindi, hindi pare kaya.
Pare, sa pamilya ko.
Pare, totoo yan. Ang bili ko niya ay forty. Ang tracking dalawang libo. Ay di sarado pare forty-two yan. Pagka pare mababawasan sa forty-two, ay pasensya na muna pare. Hanggang forty-two lang talaga yan.
Ang mangyayari kay ate.
Hindi kaya? Ay, ang tawag kay forty-one?
Ha?
Ang tawag kay forty-one? Ay di isang libo lang mapasok sa truck. Ikaw, awa naman ang may truck eh.
forty-one palang tawad.
Yung itatawag sa'yo talaga ang sala mo sa
Ay, huwag mo muna. Pare ka rin ang akin, pagka, pag, pagka may patama ka pa pare, kunin mo. Pagka medyo alanganin pare, huwag na muna. Kawawa ka rin naman.
Mga patigas.
Ikaw, pare pare tayong dalawa malulugi. O, ay lugi pare ako, malulugi ka rin naman.
Mga patigas
Dalawa tayong lulugi.
Mga patigas ma.
forty-two, forty-one ang tawad.
Ay hati na kayo, tatagal tatagal eh.
Wag, wag.
Ito duga ko na limandaan piso kung ayaw.
Hanggang forty-two lang ako. Akin na.
Mga limandaan. Kung ayaw.
Uno.
Yan!
Baga,
Tumari.
Uno media.
forty-two lang pare.
Yan!
tama na naman. Huwag na makulit.
Hindi, pare hindi ka naman lilimandaanin eh.
Hindi ka na naiyak sa dami na yun.
Kalawa ka naman din, tama na.
Hindi ka naman pare lilimandaanin.
Trang lang.
At talaga may pagmagastos na naman tayo sa
Hindi naman.
At tinawag siya sana na ilang tayo sa
iyo. Tunay.
Hanggang forty-two lang.
singko trenta ang
Para sabi mo pare, tinigasan kung tinigasan, ay talagang tunay pare yan. Ay, listahan sa amin. Papakita ko sa listahan.
Hindi naman Diyos na talaga may mahal na rin.
Hanggang forty-two lang.
Hindi mura yan.
forty-one media.
Sabi mura yan, kaya iwanan pa kung mura.
Ay kung yan pare, mm, mura ang pagkabili ko sa amin. Baka si Kagawad din na nakabili niya. Mahal din bumili yung mga yan.
Sinagat nakatakol tayo mo na.
Huwag mo na muna pare kuha.
Kaya mo ng three twenty, sa one thirty, forty-one sa ice.
Ako na pare may sabi sa'yo, huwag mo na muna kuha kuha.
Gagas
Pare ako na pare may sabi sa'yo, huwag mo na muna kuha. Wala.
Limandaan diferensya.
Tracking lang ako. Sayang mo pare limang tao ako tracking eh. Tracking na lang.
<laughs> Ayos to, binigay na rin. forty-one five. Ayos na. <laughs> forty-one five kasundo na. Binigay na ito. Baba, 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 baba. May pagka... Yung mga talong T V, ah... Uh, binabawa na po yung mga kalabaw na galing Bicol. Yan po, dadalawang truck lang ang dumating. Eh, tatlo, bali tatlo. Ang dumating na mga behero dito na galing Bicol. Yan po, alas kwatro trenta ng madaling araw. Yan, uh, good morning mga talong T V, nandito tayo sa Lucena Livestock Auction Market. Araw po ng Lunes, unang araw ng pasukan, pero hindi po ganun karami ang dumating ng mga binebenta mga hype dito. Yan po, kahit yung mga kalabaw madalang pa rin. Yan po, ito po yung unang araw ng pasukan, June sixteen, twenty twenty-five. Yan po. Tayo yung mag-update dito mga binebenta ng hype dito. Ayan.
Pasarot. Ha? Pasarot. Saan bumili na rin? Eh, sa likod mo yan.
Basta forty.
<laughs> So ito. <laughs> May ulan din sa baka dito. Bawas daw sa forty tawad ni Kapitan Amay.
Oo, maghahanap.
Malukoy ay sa duyan mo lang.
Ay, wala.
Mag magkano naman yung ganyang Hollandis?
May kita na po.
Mahigit na anim na po. Ayan, oh. Malaki naman baka.
Dadalwahan.
Pangalaga pa. Mahigit na sixty thousand daw ito. Malaking Hollandis na baka. Pang-patining na. Mga ito ay mahigit isang taon na mga isa't kalahating taon ng edad. Ayan. Lumusot yung ulo sa bakal. Nangyari. Nako. Nako. Yo na. Nadali. <laughs> Yan o, si Kapitan. Kaus kausap ni Kapitan yung ba, ano nito, may-ari.
Kalmari, aray.
Ang tawad daw ay forty-seven. Kausap cellphone yung may-ari ng kalabaw.
Ha? Hindi po kasi.
Yan o. forty-seven ang tawad sa kalabaw na ito.
Lagi na para ara din rin ko na rin.
Ah, mura. Kapag ganun tao.
Hindi nga daw kurso natin isa.
Susuntukin ko rin ang kanan.
Sige, labas, labas, labas.
Labas nga dalawahan nga, yan.
Ah.
Tapos hindi ko na.
Di pare, kado.
Sabi nga yung cellphone.
Kung ayaw. Ay naman na kumpare. Malaki yan.
Yan o.
Wala, patigasan na nga. Patigasan na one hundred fourteen ko na ibinibigay.
Hindi mo kasama may hawak. Ay, akala ko kasama.
<laughs>
Ay, kukunin si Totoroseng kasama lang may hawak.
Yeah. Naku, wag na.
Sento fourteen daw kasama yung hawak.
Sabi pare Mario,
Dadami lang. Dadami.
Lugi.
Madadagdagan pa masama doon sa inyo, Kuya Mario.
Lugi pa.
Tama na sa amin na lang.
ka na daw.
Ala.
Dala yan, pagka mahinang kumain, pagka
Kasama daw si Kuya.
Lugi na ka.
malakas.
Sento fourteen daw.
Dadagdagan daw, kasama putol lang yan.
Ay, may, may inom pa.
Nainom pa.
Ay, huwag ka magasta.
Ay, nakaw.
Kasamang putol.
one hundred fourteen.
Oy, oy, kuya, pinakalisang, punite.
Tagal pa na hipon. Ano magaling hipon? Ano yung balot na rin? Isa rin.
fifty-six, fifty-eight. fifty, fifty-eight at fifty-six. Ang patama.
Isa daw din na yung otso. Trisi kuya, kinukuha. Ayaw kong bawasan. Sa fourteen, bahala na kaya.
fourteen daw.
One year rin. Sinto nueve yung kilo dito.
Sin dose media ang tawad pala. one fourteen pala ang presyo nito. one hundred twelve five ang tawad sa dalawa.
Pero na po sir, na po sir.
Yung isa na lang daw.
Di pare ka nun sir.
Nari yung kuha Tracy Media, Tracy Media lang sa inyo.
trese media na lang daw itong dalawa.
Ha? Yo. Maro, dalawahin mo na. Gusto mo sa ito rin. Dalawahan na rin. Dalawahan din naman din.
Dalawahan daw talaga.
Hindi naman kayo Mario ka.
Ayan o.
Tama rin siya.
Ha?
Kaya tres, ito siya matawag ng joke ako'y...
Sinto tres si Kuya John. Kuya na. Punta ka sa akin, Kuya ka na. Hindi ko lang Kuya Bang Yabang.
trese daw.
Tracy na ako. Tracy.
Ikaw, ay nasa inyo.
Ayan.
Sige, sige. Hingi lang dalawang dala, Kuya ka na.
Ayos na daw.
Dalawang dala, Kuya.
Ayan, ayos na.
Palusog.
trese.
Ay, hindi po, Kuya. Bahala ka na, palusog, Kuya.
one trese.
Yun eh,
Dalawang dala, Kuya
Dala.
yun eh sa Garcia mo na pauso.
Mario.
<laughs> Sa Garcia na po, suwit.
Pagbigay ko lang sa Kuya.
<laughs> Ayan na. one trese, kasundo na sa dalawang baka ito. Patabain. Ayan na. Nabili na. Papalaga ni Kuya.
Mabilis na.
one forty-two daw.
Boy! May tubo. Basta may tubo naman ito.
Hindi naman, ito yan. forty-one five.
Dos na.
forty-one five daw.
Ay, ako.
Ati na tayo. Ati na tayo sa okay na yun.
Kaya nilapat. Kaya ako nilapat ko.
Sunod ka na bawi na sa isa.
Hoy.
Oo.
Kaya ako lumapat. Sabi ko naman sa inyo, lalapat ko eh.
Ay, hindi ko naman ay junior.
Hingi na lang ako din yan.
<clears throat> Ako na ka na.
Yan.
Kaya nila sabi ko, lalapat ko.
Ayan, one
Hindi ako kaya tagal sa tate.
forty-two. Nabili na.
Baka malagpat eh.
Pangkatay ng kalabaw.
Hindi ko nga, dos na.
Ayan o. Matataba naman mga babae pala ito, matsura.
Gana.
Nabili na.
Hindi naman dan depression namin.
forty-one five.
Ah, hindi mo pala tapos wala.
Sabi sa'yo, hindi ko bibigay hindi ako ko di singko bail.
<laughs> Hindi mo pala tapos. Ilista na daw, hindi pa nagkakasundo.
Para malista ka, magkano? Saka yung dos eh, gawin dos man lang.
Ay, forty-one five tama na yun.
Tama na yung bibigyan naman
Sa,
Hindi wala
dalawang
may isang ano naman eh.
tapos. Yan, ayos na. <laughs> one forty-one five.
Sabi siya, siya nga kuya.
Si, si Boss Tisoy.
Pasay, Pasay Market ka mo.
Saan po ang inyong pwesto sa ano?
Pasay.
Pasay Market po.
Oo.
Ano pong pa, anong number po ng inyong pwesto?
twenty-two, twenty-three.
twenty-two twenty-three. Ayan po sila.
G twenty-two, twenty-three.
Ayun. Ano po yung kalabaw at baka kinakatay niyo?
Kalabaw lang.
Kalabaw lang. Ah, kalabaw lang naman po ang inyo.
Kalabaw at saka baka. Halo.
Tsaka baka halo din. Uh.
Pag walang kalabaw, baka.
Ah, ayan. Punta kayo kala Sir at doon yung mga sariwang uh, bakat kalabaw ang kinakatay nila. Ah, ay, ito may kabayo pala na nabili.
Oh, yan, kabayo pala.
Ah, nagkakatay din kayo ng kabayo?
Oo. Oh.
Ah, ito ba natin.
Kabayo.
Magkano niyo po nakuha ito?
Ayan.
Manchicho.
twenty-eight.
twenty-eight.
twenty-eight. Yan, meron din pala sila, nagkakatay din sila ng kabayo. Ito daw ay nabili ng twenty-eight. Ayan, pangkatay ng kalabaw. Ay, kabayo pala. Ayan, twenty-eight daw ito nabili. Kay Boss Tisoy na number twenty-two. Ah, number two. Ayan. Ito naman tinatrato ni Boss dalawa. Babae at lalaki.
Ano na dos, sir?
dose.
Ano bigyan ako ito?
trese.
trese.
Ayos na. Dalawa. trese.
one hundred thirteen yun.
one hundred thirteen. Tayo natin ito kay Bilog. Oop. Ayan o. Mga pangkatay na. Mabilis ang tawaran.
Vlogger, nagpakita na naman.
Ayan. Napakita natin.
Aurora Quezon. Oh.
Ayan.
Dinaya.
Yung bata pa. Mistiso.
Very, very, very good. Pag walang naiyak.
Mistiso.
School day nga pala ngayon.
Hmm.
Ito, sixty-five.
sixty-five thousand.
Yeah.
Tinitingnan pa ni boss.
Minta mo sa vlog, sixty-five thousand.
Ah.
Kamot-kamot ka sa ulo.
Nalagyan na naman yata ako ng kuto.
Ano yung pag-vlog mong yan?
<laughs> Nalagyan naman ako ng kuto ng kalabaw eh.
Mas kinakati ka sa pag-vlog.
<laughs>
Mas magkano malapit na rin?
Ah, seventy-five daw pala.
Ah, seventy-five ba?
<laughs>
Hindi ba sixty-five? Wala pala sa vlog nito.
seventy-five. seventy-one ang tawad. Tutuusin kung magkano abutin.
Hindi ba si...
In-estimate kung ano abutin sa katay.
Mataas ko kalbahan.
Uno daw.
Hello, si vlog mo yun oh. Hello! Yung taas ang karga, ano, mataas pa sa bakal.
Mamaya. seventy-three daw.
Hmm, seventy-two.
seventy-two.
Ah, seventy, hindi pala sixty-five, mali pala sa vlog.
Ayos na. seventy-two.
Baka madali.
Kasundo na. Ayan, pangkatay na.
May unin yan.
Nabili na daw. Sabi, <laughs> tarik ng kargahan nilang ito. <laughs> Ito, pinakamatarik na kargahan na ba? Ay talagang.
Taas, taas.
<laughs> Tarik nga. Ang tarik na kargahan. Yeah! Kinarga na itong mga bakang pangkatay.
Wala ang number I D.
Oh! Ba't yan?
Yun, ginawa ng paraan.
Sa kabila. Taas niyan.
<laughs> Hirap na. Ang tarik eh, parang makakit sa ano eh. Sa bangin.
Ito dapat oh, naka... Ano ba, sunod ko na yung kay Pidex.
Ano kaya? Kaya? Butit mabait yung bakit hindi nahiga. Sa tarik niyan.
Yan. Ah, talagang sobrang tarik. Hirap ang baka yun. Hala, hindi talaga kaya. Oo, maiikot nyo. You know, maliliit naman. Mga maliliit na kalabaw naman ang ano, nilabas. Maliliit na.
Bakit ako, boss?
May kalambre.
Hindi na sa kabila, koral namin yan.
Kalambre.
Hayop ng gayaan, eh, kadami pang inaanak.
<laughs> Shoutout kay Kahayop. <laughs> Saan yung galing to? Ah, hindi. May kalambre yung isa, kal ano, kalimbre. May pilay. Yeah. Lakad tayo. <laughs> Lakad tayo.
Wala hindi mahirapan. Ang mga vlogger na mga...
Bawo tayo ni alam. Bukas sa one ten na
Bawas sa one ten. Bawas sa one ten ang dalawa.
Tama na, city na lang.
Shit eh.
Tama na siya.
one seventy.
Kumaya.
sixty at seventy.
Eh, dito yan.
Sabi na, bilog pa
Bawas sa singko ang talaga.
Kalabaw ay rayo pahit.
Huwag mo.
Tinitingnan pa.
Maliit pa gang.
one oh eight daw. one oh eight itong dalawa.
Abos Junjun. Oh.
Ayos na, boss. Nakuha na itong dalawa. Ayos na. one oh eight po. Wow, <laughs> talaga isa. Hila na talaga yung kabak na pa, oh.
Sinyalado.
Sinyalado. one oh eight daw nabili na yun. Boss, ilan na nabili nyo?
Sampo, ah, dose.
dose na. Uh, puro kalabaw yun. Ah, dose kalabaw.
Bukod ang tatlong kabayaw.
Ah, bukod yung tatlong kabayo. Yun pala. Mga kompleto na yung pangarga nila. <laughs> seventy-eight daw.
Sabihin na pare, patrakin seventy-five.
seventy-five.
Patrakin na lang pare ni ikaw.
seventy-four.
seventy-five ang tawad, seventy-eight ang halaga. Matsura. Tinatawaran pa sila.
Ako kakanto eh. Sabi ko sa mga tao nila, pag ako nilagyan ako ito, magdamag akong dapat. Magdamag akong dapat makuto. Ano ko yung pag nakita ko togi, bubi ko.
Hindi na kayo tres piso, tres twenty na.
<laughs>
Hindi limang piso lang tira.
Hindi nakapaglagay kagabi.
Sumundot ka ng kisi, hindi lalo aabot. twenty mo, gayon.
Yan ang mga talong T V. Ah, hindi pa nagkasundo sa bakang ito. Ang halaga pa nito ay seventy-eight ang gusto. Ang tawad naman ni Kapitan ay seventy-four. Ito yung pangkatay na. Ayan. Hindi pa nagkakasundo sa bakang ito. Matsura. May nabili si Kiandong na pangalagang kalabaw. Magkano niya po nakuha? Kiandong? thirty. So ay thirty thousand nabili. Pangalaga pa. Bata, galing Bicol.
Galing Bicol.
Ayan. Babae pala ito. Dumalaga. Nabili ng thirty. Ayan. May uh, wild na baka. <laughs> Yo, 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 yo.
Sila na, talay, nalilito eh.
Ayan. Magkano niya kuha na kuha yung ganyan?
Hindi ko alam eh.
Ah, hindi ba inyo to?
Yung pangarga namin.
Ah, pangarga lang. Paparga lang pala daw ito.
Ya, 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 ya.
Ayan! Oh! Pangarga lang daw pala ito. Tagalog po ito, no?
Tagalog eh.
Tagalogin. Pinakarga na nila. Medyo tatalon, tatalon. Iyon. Magkano din nakuha yung ganyan kalaki? thirty-eight. thirty-eight daw pala ito nabili. Yun. Ay, sasampa na agad. Ayan, pinakarga na nila. Oo, oh, ayan, diretso. Ayan, nabili na thirty-eight thousand, pangarga na.
Tama ba ito kwenta no? Baka may kakain pa naman tatay.
thirty-four daw.
Oo, ay, makauwi na ako na.
thirty-four.
Nanggagaling din sa Lucena.
Ah.
Hindi lang sa Lemery eh.
Oo. Hindi, kung kaya eh, gagawin natin.
O para madaliin ha. Ano to? Wala nang kaya natin di kasi mismo ang akin na lang. Kung kaya ninyo.
Dito.
Sasabihin ko naman ang akin.
thirty-two.
Kaya nyo ng twenty-six kung two five.
Ah, twenty-two pala.
Magkano pihaw? Ang mga anong galing mo tatay, hindi ka magkaka.
Parang yung tatay na isang twenty-four kung twenty-four kung ibibigay.
twenty-two pala ang tawad.
Huwag mo malagay sa kabala na dito.
Magkano sa dyan?
Ah, twenty-four.
Ah? Hindi magkano sa dyan? Kaya dahil ang pag-uusapan na ang tatay.
twenty-two. twenty-two ang tawad.
Maalam na rin.
Maalam na.
Oo. Maalam na rin.
Maalam na kumain.
Maalam na kumain.
twenty-two.
Ano ang may-ari? Ano ang may-ari ng tunay ang kapasya?
Atay, oh.
O, tumayo din pala yan.
Bibigyan niyo twenty-three.
Ay, rin parang madali pa. twenty-four.
twenty-three na lang. Ano, tatay?
Hindi. twenty-two lang daw talaga.
twenty-three na lang.
twenty-two lang daw. Ay, boss.
Sige, tandaan, sige, sige.
Ito daw, ayos na. twenty-two one. twenty-two thousand one hundred pang kain lang ni boss. Pampalusog daw. Ayos na.
Sana ilumusog. Yata yung
<laughs> Sana, sana daw yung lumusog. <laughs> Malabo ba? Ay, nakaw na pinaya pa. Nakaw! Nakaw! Ay, nakaw! Ayari! Ah, balian pa. <laughs> Ito pala yung nabili na itong apat na ito. Kakarga na. Ba, parang bago na yung kargahan nyo. <laughs>
Bagong pintura.
Itong apat ang nabili nyo?
Lima.
Lima. Ay, pati yung isang babae.
Hindi, puro laki.
Ang lalaki ba ito? Sungayan lang. Magkano partidan?
Hindi par parehas.
Ito forty-five.
Ito, forty-five, thirty-four, thirty-eight, forty-two five,
Oh, itong pula. thirty-four, thirty-eight, forty-two five. Ito mura-mura.
twenty-eight.
twenty-eight.
Alin natin, unay?
Kala ko'y babae. <laughs> Mukhang babae yung katawan niya. Yan ay yung mga presyo ng mga baka nila. Nabili na. Ano ito papaiwi nyo? Ah, papaiwi pala. Papaiwi. Ma- Ilan, marami pala ito si Boss Paiwi ay.
Eh, bibili.
Pag ganito-ganito lang eh, marami pala paiwi. Ayan o. Limang baka, papaiwi daw. Pagpaiwi mo nga ako, kahit mga tatlo. <laughs> Ayan o. Kakarga na ito. Ay, ito po kayo meron kayo dito? Wala. Kakarga na itong dalawa. Pagbilaw lang itong dala, no? Yan. Pagbilaw.
Ayan. Pop, pop, yung isa. Buti inabot.
T V, may ka...
Si, oh. Kay Jess. Tayabas din? Ha? Tayabas.
Ikatay ko kung may mga kasama eh.
Ayan na.
Sabi mo eh, ay wala namang agawan sa ganyan, ano.
Wala. Dalawa na ang kinarga. Iyon. Nakikarga na. Pambiyahe na.
Mahigit na nga, forty-five ang kapital.
Ayan. Magkano itong tawad? May kita forty-five daw ang kapital.
Tama ba naman sa klase niya? Baka rin.
Magkano tawad sa'yo, boss? Ha? forty-five? Ah, forty-five. Eh, may kita forty-five daw kapital nito.
Hindi ka nagagastos sa mga
forty-seven five.
Ay, mga ninety-one na lang. Ay, magkaiba mga pag yan. forty-seven, bibigay mo.
forty-seven daw.
Tatracking pa naman si ano.
Eh, sa ganda naman yan. Na, kahapon pa nga namin ito.
Ayan. forty-six ang tawad, binibigay na forty-seven. Kay tatay.
Mga ninety-three lang abot. forty-seven, forty-seven.
Mahaba naman ang baka.
Inyo, eh, nakakalahating taon sa inyo. Tubo na rin. Ah, kaya, babay mo na.
Ayos na. Ayos na to, forty-seven. Kasundo na. Saan na dala? Pagbilao din. Ayan. forty-seven, kasundo na din sa, sa bakang ito.
Ayos na ang papel naman yan.
Ayan. Pang ilang taon po? <laughs> Taon ng halaga.
Baka yan mga kunay lang, pag mga isang taon na.
Isang taon lang. Benta na rin. Basta medyo lumaki-laki ng katawan niya. No? May isang taon. Ito na may ano, putorete pa lang. Isang taong alaga lang daw ito. Hmm. Yan.
Ito ang pure Brahma na pinaw na pinawo.
Hmm.
Wala ang ganda.
Saan galing daw?
Sa boss, ang galing ito ate ito?
Kuwangko. Galing daw Kuwangko.
Oo. Babae. Napakabait.
Mabait ko eh. Ito kung hindi na matugan kung hindi mabait eh.
Napakaganda.
Hindi.
Maganda pa sa yung kabait.
Ha.
Ano, ang tuway. Wala pa mga salasalaber.
Makinis.
Yan ay pwede itawad ang kaya.
Ah, uh, na lahat. Baka ako ito nga, bigla akong bigay, wala akong babayad.
Ay, sus!
<laughs>
Ginawa. Kaya sa iyo ko lang nilapit. Ginawa ka po, pupugan mo ng isang makatkatay.
Hindi pa natawad si kuya.
Tama, alaga rin talaga.
forty-seven five daw ito.
Ay, iba ang forma na yan. Kuya, isa check. Kaya mo na may eh.
Yan, forty-seven.
Parehas pala na tigal hating tao.
Mga talong T V, hindi na tumawad si tatay at ito ay wala pa
Sabay ako din eh. Ha?
Ay, ikaw!
ng pambayad na naubos.
Pukupain mo ka kay, dumaretso ka!
Nakabili na raw kasi. Ayan, hindi na tumawad sa bakang ito.
Painumin mo rin! Tatay, ay ayos na rin. Tatama. Opo.
Nakalpas yung baka.
Kaya ka, pare na eh.